Hello mga kaagri, welcome back to my channel, no. Ngayon mga kaagri, nandito tayo sa likod ng bahay, no. Yan. Dito. May ituturo ako sa inyo mga kaagri, para alam nyo rin kahit saan na may kunti akong ituturo sa inyo mga kaagri. Pinaka-importante na pansahog natin sa ating mga niluluto, no. Ito mga kaagri, oh, yan. Yan, luya, no. Yan. Yan mga kaagri, ituturo ko sa inyo kahit konti. Yung iba alam na ito, pero yung simpleng pamamaraan na gagawin natin, no. Kahit saan man tayo, kahit nasa Maynila, nasa Luzon, Visayas, Mindanao, pwede natin itong gawin sa mga area na maliit lang, no, or pwede gawin natin sa bakuran natin, no. Ito ipapakita ko sa inyo. Ayan mga kaagri, no, nakita nyo, meron tayong ref na sira, no, yung plastic lang sa loob ng ref dahil kinuha na yung bakal dyan niya, no. Ayan, hiningi lang natin doon sa kasamahan natin, no. Ayan. Yan siguro mga kaagri, ang sukat niyan ay 1 meter, no. 1 meter yung lapad niya, tapos ang haba niya, tapos yung taas niya mga siguro mga 2 feet, no. Tapos 2 feet din yung lapad niya, no. Yan. Ito mga kaagri, hinakutan ko yan ng ano, no, tinambakan ko yan ng lupa, yung matabang lupa, no. Tapos pwede nyo tong gawin sa inyo mga kaagri sa bahay ninyo. Kasi diyan mga kaagri ay iwas yan sa tataihan ng pusa, iihian ng aso, no. Yung luya natin diyan ay maalagaan natin at saka makasure tayo na hindi madumi, no. Dito kasi sa akin mga kaagri, ganyan lang ginawa ko muna pansamantala dahil dito talaga mga kaagri, ayan, plano natin ay gawin natin yung garden, pero wala pa tayong panahon dahil may mga bagay tayong inuuna, no, tulad ng pagtatanim ng mga kakao, niyog. Yun muna inuuna natin, no, kasi matagal yun eh. Kaya ito namang pagtatanim natin ng mga gulay dito ay pwede naman yang isusunod, no, to be follow na lang na ano gagawin. Pero madali lang yan pag may time tayo. Dahil wala pa tayong time mga kaagri, hindi pa natin yun nabungkal. Ito muna gagawin natin. May luya ako na ano, yan, bumili ako siguro mga hindi abot ng kalahating kilo to, no. Yan. Ang ginawa ko mga kaagri ay tinambakan ko ng mataba na lupa, no. Tapos yung pagtanim ng luya mga kaagri ay tatanggalin lang yan mga kaagri, bawat ano, piling, yung tawag ng piling, no. Yan. Yan. Iano mo lang siya. Yan. Tatanggalin mo lang. Tapos ganyan. Yan, para dadami siya, no. Yan, dami na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan. Meron tayong 14 na ano mga kaagri, 14 na yung naka-slice na luya, no. Yan. Ang gagawin lang yan natin dito mga kaagri, simple lang, no. Yan. Mga ganyan, yan, ganyan, ilalagay lang. So, kung titingnan natin yung saan yung mata, no? Yung mata niyan, yung mata niya. Ganyan na, ililibing mo lang dyan mga kaagri. Tapos ganyan, ililibing lang natin dito. Ganyan lang. Tapos ito, ganyan, dito na ililibing. Tapos dito na ulit.
Yan. Dito. Ganyan lang. Yan. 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 Tsaka yan. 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 Tingnan nyo mga ka-agri, no? Meron dyan. Ganun lang. Takpan lang natin. Ganun lang kasimple, no? Yan. Takpan lang natin ng ano. Yan. Hindi na siya makikita, no? Dito na part mga ka-agri, tinaniman natin yan ng luya, no? Tapos dito mga ka-agri, dahil may sibuya, ano tayo, anong tawag nito? Sibuyas dahon, no? Yan. Pwede din ilagay yan dito sa ano, sa gilid lang, no? Yan. May apat na piraso tayo. Yan. Ganun lang. Tapos ito, lagay dito, no? Yan. Yan. Yan mga ka-agri, na tapos na. Wala, ilang minuto lang mga ka-agri, natapos na natin yung tinanim yung luya, no? Ang bilis lang. Yeah? Ang bilis lang. Ang advice ko lang dito mga ka-agri ay <clears throat> maganda na yung lupa na ilagay dito yung mataba na, no? At saka yung hindi masyadong ano, yung matigas na lupa, yung malambot lang siya dahil para pag ang purpose kasi dito mga ka-agri, kaya dito natin tinanim at saka malambot yung lupa. Sa panahon na kukuha na tayo ng luya ay gaganunin lang natin, ang lambot lang, no? Ganyan lang. Kukuha lang tayo base sa ating pangangailangan, no? Pero dito sa atin mga ka-agri, yung ganito, ganon kadami na itanim natin ay sapat na yon siguro dito sa bahay mga ka-agri, no? Yung kukuha ka. Napansin nyo kasi mga ka-agri ay pag bumili ka ng luya, no? Lalo na ngayon ang kilo ng luya is mahigit 100. Pag bibili ka ng kalahating kilo, no? Tapos sa loob ng isang linggo, pag hindi mo maubos yon, yung iba minsan masisira, yung minsan yung luya ay kukulubot na, no? Hindi na gaanong <clears throat> malasa, no? Pero kaya dito sa atin mga ka-agri, nagtanim tayo kasi kukuha lang tayo dito mga ka-agri ng base sa ating pangangailangan, no? Yung luya basta nasa lupa yan, hindi mo kukunin, hindi siya masisira, no? Kahit ilang buwan pa yan dyan, no? Yun yung advantage sa atin dito mga ka-agri, maliban sa presko yung makuha natin, makatipid tayo, no? Yan. Simple lang, kahit nasa bakuran lang nyo, sa harap ng bahay, pwede natin yung gawin. Yung sibuyas dahon na yan. Tulad ng ganyan, pag kukuha ka, kukuha ka lang ng mga apat na piraso dyan para ihahalo mo sa lulutuin mo, no? Ganun lang kasimple mga ka-agri. Yan, pwede nyo yung gawin kahit dyan kayo sa Maynila or yung mga space na kunti lang, yung maliit, yung sa harap lang ng bahay. Pwede nyo gawin to mga ka-agri, no? Simpleng pamamaraan, malaking tulong dyan sa atin, no? Malaking tipid, lalo na ngayon na pamahal ang pamahal yung mga bilihin natin. Kailangan natin dumiskarte sa buhay. Hindi tayo umaasa sa laging bili, no? Sa umpisa mga ka-agri, sinasabi ko sa inyo, mahirap talaga, lalo na paghahakot ng lupa dyan. Yung alam niyo mga ka-agri, yung Yung hirap, mga kaagri, una lang yan. Pero yung benefits naman niya is magtagal yan, basta alagaan mo lang. Lagi niyong isipin, yung pagtatanim ay hindi talaga biro. Pero pag magbubunga na yung itinanim mo, makaka-produce na ng ano, malaking ginhawa na yon, no? Kaysa, example lang mga kaagri, tulad sa amin to malayo, may tindahan doon, bibili ka ng 10 piso. Yung time na igagasto mo, ipupunta mo doon, ikukuha mo na lang dito, no? Yun. May mga simpleng mga bagay, mga kaagri, minsan hindi natin pinapansin pero malaking bagay na yon na makatipid tayo, no? Yan lang mga kaagri, no? Pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung ginagawa ko o ano yung pamamaraan na makakatipid tayo. Pwede nyong gayahin. Yung iba alam na to ng pamamaraan na to. Pero ito para tinuturo ko lang sa mga hindi pa alam, no, na pwede pala tayong magtanim kahit sa harap lang ng bahay natin. Kung wala man ganito mga kaagri, pwede paso, no? Yung mga paso na medyo malaki-laki. Yun, pwede natin gamitin mga container na putol. Yun, kahit ano mga kaagri, no? Basta pwede nating mataniman. Maganda dito mga kaagri kung nasa mga syudad kayo, Manila or yung mahirap kumuha ng lupa, mas maganda mga kaagri yung makabili ka ng lupa, yung tinatawag nila ng garden soil. Yun, maganda yun mga kaagri ilagay dyan kasi mataba yun, no? Kahit hindi naaabunuhan, okay yun, okay yung tubo niya. Ayun lang mga kaagri, sinishare ko lang sa inyo mga kaagri, konting kaalaman sa ating pagpa-farm, sa ating pagpa-farming. Maraming salamat sa inyo mga kaagri. Hope subaybayan yung aking YouTube channel, Marlon Agri Vlog. Maraming salamat sa inyo mga kaagri. Thank you and bye-bye and God bless. Happy farming.